Samahan natin ang magtropang ito sa kanilang pangingisda ngayon. Tingnan natin kung ano kanilang mga magiging huli sa araw na ito. Ito ay ang una nilang area sa kanilang lambat. Kung makikita natin, meron na agad ang huli habang hinihila nila. Ayan, patuloy sila sa paghihila. Ayun, may nakita akong tatlo. Hila pa din. Kung sunod-sunod na dito, may pumapasok na sa lambat. Ayun na, nakikita ko na dumadami yung laman ng lambat. <clears throat> Ayan. Yung isda na yan ay masarap sabawan yan eh. Sa amin, ang tawag niyan, balo. Sa Mindanao tsaka sa Visayas, balo yan. May mataas na nguso. Oh. Dito naman, ayan. Iba rin ang tawag niyan dito. Ayan, patuloy sa paghila. Ayan, preskong-preskong isda. Ayan. Mahaba din yung lambat. Ayan, oh, malaki. Ito, tawag dito ay batalay. Pero bawat lugar, kanya-kanya naman ang tawag sa mga isda. Yung iba magkapareho ang tawag, pangalan, ang iba naman ay kaiba. Ayan, makikita mo mga isda yan sa linaw ng tubig, oh. Tatlo lang sila. Kaya hindi masyadong malapad yung lambat, pero kita mo naman yung huli. Ayun, oh. Ang sarap ng tinola nito. Tinolang isda.
Ayan na naman. Ayun, nilagay na sa bangka nila. Ayun o. Balo yan sa Mindanao. Ayan at nasa tabi na sila. Tingnan nyo kung gaano karami ang huli. Ah, ayan na, meron ng pang benta at meron na rin sigurado yan, pang tagay-tagay ng iba dyan. Ayan. Kung gaano karami yung huli nila, tiba-tiba sila dito. Oh. Unang area lang, nakita na agad. Nabebenta na ito. May pangbigas na, may pangtagay pa.